Mayroon akong sariling paniniwala at hindi na ito mababago. Tutal, hindi naman mahalaga kung ano ang relihiyon mo dahil lahat ng ito ay patungo sa nag-iisang Diyos. Narinig mo na ba ang opinyong iyan? Totoo nga ba ang lahat ng relihiyon ay patungo sa nag-iisang Diyos? Pare-pareho lamang ba ang lahat ng relihiyon? Ang iba't ibang relihiyon ay iniisip ng ilang mga tao na patungo sa nag-iisang Diyos. Ngunit ang paniniwalang ang lahat ng relihiyon ay patungo sa Diyos ay mali. Maaaring isipin mo na tama ito kung hindi mo alam kung ano ang pinaniniwalaan ng iba't ibang relihiyon. Halimbawa, walang sentrong Diyos sa Budismo, habang ang mga Hindu ay naniniwala sa maraming Diyos. Ang iba pang relihiyon ay magkakaibang Diyos ang pinaniniwalaan. Ang iba ay Sikh, ang iba ay Muslim, ang iba ay Hindu, ngunit sila ay magkakaibang landas. Hindi totoo ang inaakala ng ilan na ang mga relihiyon ay magkakaibang paraan lamang o mga wika na may mga landas na patungo sa iisa lamang na Diyos. Hindi pare-pareho ang lahat ng relihiyon at maraming halimbawa ng relihiyon na hindi nakakalugod sa Diyos at hindi tunay na Diyos ang sinasamba. May mga relihiyon na ang mga turo ay salungat sa sinasabi ng Biblia at inilalayo ng mga ito ang mga tao sa Diyos. May kasabihan nga na maraming daan ngunit iisa lamang ang patutunguhan, ngunit ito ay malaking pagkakamali. Ang totoo, hindi patungo sa langit ang lahat ng relihiyon, katulad din ng mga daan na hindi lahat ay patungong Maynila. Halimbawa, ang isang maze, may isa lamang na daan na makakarating sa dulo, habang ang ibang daan ay hahantong sa dead end. Maaaring may mga ilang pagkakatulad ang magkakaibang pananampalataya at mga relihiyon, ngunit nagkakaiba-iba sila sa maraming paraan at mga katuruan. Nakakalungkot na may ilan pa rin na pinipili na tanggihan ang tunay na Diyos at dahil dito, hindi nila natatagpuan ang nag-iisang tunay na daan patungo sa Diyos. Noon pa man, marami ang nagkakamali sa pag-iisip na ang pagsunod sa kanilang relihiyon ay magbibigay sa kanila ng buhay na walang hanggan. Tandaan, isa sa pinakadakilang kasinungalingan na ginawa ni Satanas sa sangkatauhan ay ang relihiyon ay makapagliligtas sa'yo. Isa rin sa dahilan kung bakit napakaraming relihiyon sa mundo natin ngayon ay upang guluhin at ilayo ang tao sa tunay na kaligtasan. Tingnan mo na lamang kung ang lahat ng relihiyon ay patungo sa iisang Diyos, tiyak na makikita nating pinagkakaisa nila ang mga tao sa kapayapaan. Ipinapakita ng kasaysayan na sa halip na pagkaisahin ng relihiyon ang mga tao, ito pa nga ang pinagmumula ng pagkawatak-watak at pag-aaway. Ito ay dahil sa mga paraan at taktika ni Satanas para linlangin ang sanlibutan. Halimbawa, sa panahon ngayon, marami na tayong mapagpipilian, iba't ibang klase ng pagkain, inumin, damit, bahay, kotse at kung ano-ano pa. Kadalasan nahihirapan tayong pumili kung ano ang tama dahil sa sobrang dami ng ating pagpipilian. Maaaring ganito ang nararanasan natin sa relihiyon at sa dami ng mga relihiyon sa panahon ngayon, mahirap magdesisyon kung alin ang pipiliin at napakahirap para sa isang naghahanap ng katotohanan na malaman kung alin sa kanila ang tama.
May mga naniniwala na sa pamamagitan ng pagsunod sa mga paniniwala, gawain at tradisyon ay may pag-asang magkakaroon ka ng tamang katayuan sa Diyos. Pinapakita ng Biblia na para mapatunayan mong buhay ang iyong pananampalataya, dapat itong makita sa iyong mga gawa o pagsunod, sapagkat kung paanong ang katawan na walang espiritu ay patay, ay gayon din ang pananampalataya na walang mga gawa ay patay. Pero hindi ito nangangahulugang makakaligtas ka dahil sa iyong sariling pagsisikap. Iyon ay dahil sa biyaya at habag ng Diyos sa atin. Sa Efeso chapter two verse eight to nine, sapagkat dahil sa kagandahang loob ng Diyos, kayo ay naligtas sa pamamagitan ng pananampalataya, at ito ay kaloob ng Diyos at hindi mula sa inyong sarili. Hindi ito bunga ng inyong mga gawa, kaya't walang maipagmamalaki ang sinuman. Hindi relihiyon, kundi isang relasyon sa Diyos. Noong una pa lamang nang likhain ang daigdig, alam nating may tiyak at malalim na relasyon sina Eva at Adan sa Diyos. Sa Genesis, kilala ni Adan at Eva ang Diyos sa isang personal na kaparaanan. Lumalakad silang kasama ng Diyos at direktang nakikipag-usap sa kanila. Dahil sa kasalanan, nahiwalay sila at naputol ang magandang relasyon sa Diyos. Tinukso sila ni Satanas upang suwayin ang utos ng Diyos at ang resulta nito ay ang kanilang pagkakasala. Nakita natin na simula't simula pa, isang malalim na relasyon ang kailangan ng Diyos sa kanyang nilikha at kailangan natin upang makipagkasundo muli sa Diyos. Ang Diyos na ating Ama sa Langit ay laging nagnanais na mapalapit at makipagrelasyon sa Kanya, sa lahat ng nilalang at lahat ng tao ng bawat relihiyon at denominasyon, sa anumang simbahan at pinuno ng iba't ibang relihiyon, sa ilalim lamang ng kapamahalaan ng isang Diyos lamang, at ang tunay na kaligtasan ay tanging sa Panginoong Hesukristo lamang. Ang Panginoong Hesukristo ang tanging daan tungo sa kaligtasan. Bukod dito ay wala nang iba pang daan. Saan mang relihiyon ka nabibilang, sa huli ay magpasakop kayong lahat sa ilalim ng kapamahalaan ng Diyos. Ang Diyos ang kailangan natin at ang bagong kapanganakan sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Aling tinanggap natin ang Panginoong Hesukristo bilang tagapagligtas at Panginoon ng ating buhay, tayo ay muling ipapanganak at isa na tayong bagong nilalang. Ang buhay at kalikasan ng Diyos ay ibinibigay sa ating espiritu. Nilikha tayong muli, ipinanganak muli. Sa Second Corinthians chapter five verse seventeen, kaya't kung ang sino man ay na kay Kristo, siya ay isang bagong nilalang. Ang mga lumang bagay ay lumipas na. Narito ang lahat ng mga bagay ay naging bago. Sa huling panahon, ang lahat ng relihiyon ay magiging isa. Lahat ng nilalang ay babalik sa ilalim ng kapamahalaan ng lumikha. Lahat ng nilalang ay sasambahin ang isang tunay na Diyos at lahat ng masamang relihiyon ay mauuwi sa wala. Hindi na muling litaw kailanman. Kahit na ano pang relihiyon ang sapian at paniwalaan, ang bawat tao ay haharap sa Diyos pagkatapos ng kamatayan. Ayaw ng Diyos ng pagkawatak-watak na tulad ng relihiyon at personal na relasyon ang kailangan niya sa atin. Walang sino man sa mundong ito ang makapagliligtas sa atin kundi ang Panginoong Hesukristo lamang. Ipinanganak ang Panginoong Hesukristo upang ituro sa atin ang daan patungo sa langit at pagkatapos namatay siya sa krus upang hindi na tayo hatulan pa ng kamatayan. Sa ikatlong araw muli siyang nabuhay mula sa mga patay bilang patunay na nagapi na niya ang kamatayan. Siya ang naging tulay sa Diyos at sa tao para makabalik tayo sa Diyos at magkaroon tayo muli ng relasyon sa Kanya sa pamamagitan ng pagsampalataya.
Upang matanggap natin ang kaligtasan, kailangan lumapit tayo sa Kanya, talikuran natin ang ating mga kasalanan, sundin natin ang Panginoong Hesukristo at ayusin natin ang ating relasyon sa Kanya. Magtiwala tayo ng lubusan sa Panginoong Hesukristo. Pinawalang sala na ng Diyos ang lahat ng nananalig sa Panginoong Hesukristo. Sa ganitong paraan lamang tayo maliligtas, maging sino man tayo o anuman ang ating mga nagawang kasalanan, anuman ang relihiyon na ating kinaaaniban. Tandaan, walang perpektong simbahan, walang perpektong relihiyon. Ang Panginoong Hesukristo lamang ang perpekto sa lahat at walang ibang daan patungo sa langit maliban sa Panginoong Hesukristo. Sinasabi nga sa Juan chapter fourteen verse six, "Ako ang daan, ang katotohanan at ang buhay. Walang makakapunta sa Ama kundi sa pamamagitan ko." Muli po, sana ay meron kayong natutunan. Patuloy nating ipalaganap ang mabuting salita ng Diyos. Ingat and God bless.